So yun, good evening po mga kabaro and friends. So ito, kararating lang po ng inyong lingkod galing sa trabaho at ito yung Ginoo at Binibining Angono na parang pre-pageant nila ngayong araw. Medyo di natin alam kung anong gagawin natin. Ito po yung mga contestant. Ay, may mga costumes po yan. So mga kabaro and friends, magandang gabi po. Ito yung mga production teams. Nakita po natin, ayan yung mga nagagandahan nating contestant nandyan. Mga naka-costume po yan. Sila-sila. Hello po mga kabaro and friends. Hello po, good evening po. So yun mga kabaro and friends, good morning po. Good evening po. So nandito tayo ngayon para masilayan natin yung kanilang kaganapan. So mga kabaro and friends, dito tayo. Talagang tiningnan natin. Hinanap natin yung venue. So ito nga po yung isa nating contestant po. Hello po, good evening po. So ito pa po yung isa. Ganda rin ng kanyang costume guys. So hello po. Makikita natin kulay dilaw o green. Kulay green yung kanyang costume. Na, ano pong tawag sa ganyang costume niya nate? Parang ano siya, no? Kakaiba. Okay. Diba? Halos ano eh, iba-ibang mga costume designs na nakita natin guys. So mga kabaro and friends, nandito po yung kanilang set. So mga kabaro and friends, makikita na po natin yung maya-maya po. So mga kabaro and friends, ako po si MAKABARO Channel ang inyong lingkod. Siyempre, mula po dito sa Coffee Rush. So ito po yung kanilang mga set. Maya-maya po, makikita po natin yung kanilang gagawin. Maya-maya po. At may tanong lang po natin si Kuya. Ay, magandang gabi po. Ano pong oras? Nag-start na po ba? Saan po ang ano niyan? Pwede pa po ano, pumasok? Yan. So yan, pinapapasok naman tayo. Wala pa namang bayad to. Pero guys, tingnan po natin yung kaganapan pa. Hello po. So maya-maya po, within a minute, papasok tayo. Hindi natin alam kung paano. Kasi eto, tiningnan po natin ang Ginoo Binibining Angono this year 2025. So 10 years na nga po yan. So ito nga po ang inyong lingkod. Makikita na po natin maya-maya. Chill lang po tayo. Let's have a good evening Friday to everyone. So mga kabaro and friends, Ayan po. Hello po. Good evening. Sige po. Okay na po. Picture na muna kayo. Maya-maya na po yan. So, ito yung Coffee Rush na gaganapin. Hello po. Bia, ano to? Bibiamo. Ah, mga ano to eh. Gamit ata. Ito yung Coffee Rush, mga kabaro and friends. Mamaya papasukin na natin yan. So, dyan po gaganapin yung ano, yung venue. Eh, nakikita po natin guys yung ano, pwesto. Maganda pala yung Coffee Rush, mga kabaro and friends. Ngayon ko lang po ito napuntahan eh. Lugar to ng ano, Angono Rizal pa rin naman po sakop niya. Kaya lang, dumaan po ako ng matarik gamit yung motor na sinakyan ko. So mga kabaro and friends, tingnan po natin maya-maya. Chill lang tayo. Mag-start na po ba yung ano? Maya-maya ng konti, pasok tayo. Sige po guys.
Number 2. 3.
Number 8. Lakawan yung wala. 11. 14. 11. Dito ka muna. 11. 12. 14. 13. 13. 13.
Yun ay mga bata.
Go. Katawan yung wala. Bilis.
Yan, so good evening po sa inyo mga kabaro and friends. So nandito na nga po tayo sa loob ng Coffee Rush. Maya-maya po ay makikita natin. Pasasaksihan natin yung mga candidates Ginoo at Binibining Angono 2025. So ito na nga po, 10 years na nga po ito. So isang dekada na po ito na laging may ganitong kaganapan sa bayan ng Angono. So makikita natin maya-maya, masisilayan natin sila sa huling sandali. So si Makabaro Channel po uli ang inyong lingkod. So nandito tayo sa Coffee Rush. Papasok tayo ngayon dito sa loob para makita natin ang pinakakaganapan sa loob na ito.
Kaya lang, parang may harang ata. So mga kabaro, maya-maya po, hindi natin alam kung pwede tayong pumasok. Kaya lang, tanong natin, magkano to? 50 ba ang bayad sa ano? 50 ano, may bayad ka. Magkano bayad pag ano? Ayan, 50 pesos papasok. So maya-maya pasok tayo dito. Ayan.